Camera! Action! Game na! Game na! Game na! Game na! Game na!
Asa na sa Barto Galera?
Game na! Game na! Game na! Game na! Game na!
Oy, buddy!
Game na! Game na! Uy, nababasa yung camera, mga ugok! Nababasa yung cellphone!
Buddy, buddy!
George!
Tayo dito! Buddy, buddy!
George!
Isa lang!
Esme!
Lamig!
Atidang! Oy, Joel ugok! Oy, Earl ugok!
Pwede, pwede, buddy! Ay, ay! Dito naman! Ganda nga eh, teka lang. Hey guys, come in! Guys!
Guys, come on, guys!
Hey guys!
Dito kayo sa liwanag! Dito!
Liwanag tayo, liwanag! Yan!
Sa maliwanag!
Pero tingin ko... Ay, ako! Ay, liwanag!
Sa liwanag.
Oy!
Okay na!
Punta kayo dito lahat!
Sige, basahin mo to cellphone mo. Tatalo na ako. Tatalo na ako.
Oy! Joel!
Si Joel kilitin nyo, hawakan yan. <laughs> Taas niyan, taas niyan. Taas nyo, itaas nyo. Itaas nyo si Joel. <laughs> Taas nyo dito. Sa liwanag. Dito sa liwanag. Alright, yan. One.
One,
One, two, three.
Pare, bila-bila naman tayo tapos pare may...
Pare!